Panitikan at Literatura: Gabay ng Kabataan sa Pag-unlad. Magandang araw po sa inyong lahat, mga guro, mga magulang at mga mag-aaral. Sa panahon ngayon kung saan mabilis ang takbo ng teknolohiya at pagbabagong panlipunan, tila ba unti-unting nababalewala ang kahalagahan ng panitikan at literatura. Ngunit ngayong araw, nais kong bigyang diin ang malaking implikasyon ng mga ito sa ating buhay bilang mga mag-aaral. Ang panitikan ay hindi lamang koleksyon ng mga tula, kwento, sanaysay o dula. Ito ay refleksyon ng ating kasaysayan, kultura at identidad bilang mga Pilipino. Sa pagbasa natin ng mga akda nina Balagtas, Jose Rizal, Nick Joaquin at Lualhati Bautista, unti-unti nating nauunawaan ang mga karanasan ng ating lahi, ang sakit, tagumpay at pagmamahal sa bayan. Ngunit higit pa riyan, ang panitikan ay may malalim na implikasyon sa ating pagkatao. Una, napapaunlad nito ang ating kritikal na pag-iisip. Sa pagsusuri ng mga akda, natututo tayong magtanong, magsuri at magpahayag ng sariling pananaw. Pangalawa, lumalawak ang ating imahinasyon at empatiya. Sa bawat karakter na ating nakilala, sa bawat kwento ng tagumpay o kabiguan, natututo tayong umunawa ng damdamin at karanasan ng iba. At pangatlo, nahuhubog ang ating wika at komunikasyon. Ang mahusay na literatura ay nagtuturo sa atin ng tamang gamit ng salita, ng pagiging malikhain sa pagpapahayag at ng kahalagahan ng malinaw na pakikipag-ugnayan. Ngunit, sa kabila ng mga benepisyong ito, may hamon din na kaakibat. Sa dami ng distraksyon ngayon, social media, online games, at instant entertainment, marami sa atin ang nawawalan ng interes sa pagbabasa. Kaya naman, bilang kabataan, panahon na upang muling yakapin ang panitikan bilang mahalagang bahagi ng ating edukasyon at paghubog ng pagkatao. Huwag nating hayaang mabaon sa limot ang ating mga kwento. Ang panitikan ay salamin ng ating pagkatao, at sa bawat pahina nito, matututo tayong maging mas mabuting indibidwal at responsableng mamamayan. Panitikan ang ating gabay sa pag-unawa, sa pagkilala sa sarili, at sa pagtahak sa mas maliwanag na kinabukasan. Maraming salamat po at mabuhay ang panitikan.